So, ayun na nga guys. Welcome back to my channel. And uh, nakikita ninyo na ang dami kong gulay dito ngayon. So, hindi ko po yan maluluto lahat. Kaya ilalagay ko muna sa ref. So, mag-arrange tayo. Ayan, mag-arrange tayo dito. Isang kalabasa lang ang ating gagawin ngayon. Mag- Mag-gigisa tayo guys ng kalabasa. Ayoko muna maggata guys kasi parang acidic ako. So, uh, magigisa-gisa lang muna tayo at lalagyan natin ng chicken. Ayan. So, wala pa akong chicken dito. Uh, ang bibilhin ko ay liver ng chicken. Ayan, ilalagay natin dyan sa ginisang gulay para masarap. So, tomorrow guys, alam niya na, puro ako gulay for this weekend. Ayan. Ilalagay na natin. Ayan, nalalagay ko na yung <laughs> gulay sa aking lagayan. And itong sitaw, tatlo kasing bugkos yan. So, dalawa lang ang lulutuin ko. Then, isang kalabasa. Ayan. And ito guys, ayan, courtesy nila Madam Remy. Ayan, ang kamatis binili ko yan. At saka yung bell pepper. And saka yung luya. Pero yung sibuyas, itong white sibuyas, yung white onions, at saka yung mga bawang guys, galing po yan ng uh, Nueva Ecija. Ayan. So tomorrow guys, alam na namin ko, talong, upo, and kalabasa ulit yung sitaw. But for now, ang menu natin ay isang kalabasa with sitaw na may bell pepper. Ayan. Tapos lalagyan ko siya ng atay. Ayan. So, <laughs> let's go. Gagayak na tayo ng ating lutuin. So, gusto ko guys, lagyan ko ng bell pepper ang lutuin ko. So, I have bell pepper, the kalabasa, and the sitaw. Of course, lalagyan ko ng luya para mawala yung lansa. Isang sibuyas, isang kamatis, at bawang. So, yan ang ating ingredients for today's video. Ayan, at ilalagay na po natin sa ref ang sitaw. Ayan. Go with me guys. Ayan. Magluto na tayo. Let's cook! So, ito na nga guys. Nakapaghiwa na tayo ng ating ricado. And of course, nahimay na natin yung ating sitaw. And ang ating kalabasa. So, what's next is magigisa na po tayo. Okay, let's go. Kapagisa. Wala pa pala yung atay. Wait lang. Lalagyan ko lang yung atay. At ito na guys, sinangkutsa ko na ang aking atay. Nilagyan ko na nga pala guys ng, ng uh, chicken meat para naman masarap kasi meron pa naman ng sobra na manok. <laughs> Ayan, at ito na nga guys, naisangkutsa ko na ang ating atay. Nilagyan ko nga na pala ng uh, chicken meat yan. Kumuha ako ng kapiraso doon sa pagkain ng aking mga doggy.
Uy, malinis naman yan ha. Grabe kayo. Charot. <laughs> Wala nag-judge. <laughs> Defensive si Inday. Ayun, nilagyan ko na siya ng chicken kasi parang sabi ko masarap kapag may meat. Parang complete package. Ayan. And minekos-mekos ko na yan guys. As you can see, mm, may lasa na yan. So, sinangkutsa natin yan sa asin at saka oyster sauce. Of course, ang rekado natin dyan ay luya, bawang, sibuyas, and may kamatis po yan na isang piraso. So, para naman firm ang lasa, mga palangga. Ayan, siya kasi nagmamantika na siya. Ayan. So, kita niyan guys, may lasa na yan. Pero masarap ang ating ginisang sitaw kalabasa. Ayan. So, yun guys. Nasangkutsa na natin ang ating chicken, ang liver. Ayan, sunod na natin ang ating kalabasa na masarap. Ayan. So, yung kalabasa yun guys. Ating ilagay. Ayan, at nilagay na po natin ang ating sitaw. Ayan. Napakaganda guys ng vitamins na nakuha natin sa sitaw. Ayan. At ito na nga guys, ang ating finished product. Ayan, ang bango. Mabango, masarap. And pwede tayong mag-share sa ating kapitbahay kasi madami siya. Isang buong kalabasa na maliit lang naman. Tapos dalawang bungkos na sitaw, pero madami. Ayan, ang nilagyan ko ng parang sa guys. Ayan, ang sarap ko siya. Mm. Bango! Ayan. So, pwede na natin kainin. Okay na to. Let's go, let's eat!